Good morning, Maxi. Good morning. Oh, nagpagi na oh. Good morning, everyone. Hmm. Hmm, nagpagi na siya oh. Hmm, anong problema mo, Maxi? Ha? Anong problema mo? Anong gusto mo? Ha, Butots? Ha, Chokoy? Anong gusto mo? Hmm? Where's my baby girl? Good morning, baby.
Kawawa naman to sa sabi niya.
Welcome sa new housing ng daday. Hello. Oh. Ganda-ganda ng bata na to kahit bagong gising. Nagpagi na siya. O, bakit?
Ano yung dede, dede, ayun dede. Mag-toothbrush ka na, ha? Why not?
What's wrong with you, man? Ha? Anong gusto mo? Ha? Ha? Hmm? Hmm? Naghamog na ko. Nagpagi. Itong kapaligiran ng aming bagong tinitirang bahay. Ayan. Ayan mga kamachi. Labas tayo. Ang daming bunga ng mangga oh. Ayan. Yung daanan pag ganun. Ang daming bunga ng mangga oh. Malamig. Ano, Max? Ha? Ano? Anong problema mo?
Tagal pa.
Ito naman ang aming dirty kitchen. Talagang dirty. Yan oh. Si Tiger.
Bili tayo ng ano, shoe rack. Pero dapat makuha natin yung shoe rack doon. Oo, meron dalawa pa. Di ba hindi naman sira yun? Hindi sira yun. Maayos yun.
Len, kuha mo ako. Len, kuha mo ako ng T V.